Kawawa naman yung anak ko, guys. Kahit gabi, tinatanggalan ako ng puting buhok dahil ayaw daw niya akong tumanda. Madami na daw akong puting buhok. Oh, gabi na. <laughs> Kakita pa day ka.
Gamay kaayo, lisod kay kuhaon.
Ano imo pugong kuhaan og kanang puting buhok be? Kay
Pod na kana biyang makuha kay tigulang.
di day ka ganahan matigulang ko.
Dili.
Kay
Di pa man katigulang.
matigulang dayon og daghan ang buhok, puting buhok.
Oh.
Di day ka ganahan matigulang si mama.
Dili.
Kay kay ngano? Dali ah.
Na, lisod kay kuhaon.
Ugma na lang ning buntag. Na kugwakwak ani.
Mm. Mm, dugay kaayo kuhaon.
Wala da katol kaayo eh.
Ha?
Katol kaayo.
Gani.
Hmm? Dili na ka magkuha.
Kato.
Ayaw na daan na.
Ako man na ang lisod kay kuhaon.
Unsa man na, dili man na para para sa mata man na nabuang man ning bata ah.
Pero kuhaon man ako.
Nabuang naman hinuon niyo eh. Unsa man diay ni akong ulo di ay?
May kuto.
Kuto. Hmm. Para man na sa kanang pilik mata. Nabuang na.
Hmm, dito. Mare.
Kaway ayo ning bataan eh. Hmm. Ina sila, ina dili ko ganahan ma matigulang akong mama mo nang akong kuhaan. <laughs> Tigulang naman ko. Uda, pare mura nagsinanay.
Tantaw na lag T V dito ka. Kana si Kuya Jan Jan.
Oh.